Pagpapatupad ng komprehensibong Heat Risk Action Plan sa mga kumpanya at opisina, isinusulong ng isang kongresista. Ito'y sa layong maprotektahan ang mga manggagawa sa gitna ng mainit na panahon. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Payong at tubig ang sandata ni Oscar ngayong sobrang init ng panahon. Malamig naman daw sa kanilang opisina pero dahil nagko-commute lang siya, pahirapan talaga ang sitwasyon ngayon.
Nakakahilo, masakit sa ulo. Dapat lagi magdala ng payong, tubig para hindi mahilo.
Nagkaroon na ng mga pagdinig sa Kamara kaugnay sa El Nino pero ngayong matindi ang init ng panahon ayon sa mga kongresista, maaari naman nila itong talakayin muli para mapaigting pa ang pagtugon dito ng pamahalaan.
Meron pong pala- plano ang ating ah, chairman na ipagpatuloy po yan. No? Dahil importante po ito, no, na ginagawa natin dahil alam naman ninyo pag El Nino or La Nina man for next year, ang, ang apektado po nito ang ating food production, which means apektado ang ating food security.
Pero bukod sa usapin ng seguridad sa pagkain, paniwala ng ilang mambabatas ngayong tag-init, dapat ding protektahan ang kapakanan ng mga manggagawa. Ayon kay House Deputy Speaker at T U C P Party List Representative Raymond Democrito Mendoza, ngayong pumapalo na sa dangerous level ang heat index sa iba't ibang panig ng bansa, naaayon lang na magtulungan ang bawat isa sa pagtugon dito. Mungkahi niya, dapat bumuo at magpatupad na ng komprehensibong Heat Risk Action Plan ang bawat opisina at kumpanya. Kabilang sa mga dapat ilagay dito ang kautosang nagtatakda ng heat break o pahinga sa pinakamainit na oras tulad ng alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon, lalo na para sa outdoor workers. Dapat ay mayroon din daw buddy system o monitoring ng magkakatrabaho sa isa't isa. Siyempre, kailangan ay may hydration measures din at heat stress orientation session. Para naman maging komportable, bawat opisina dapat ay may maayos na daloy ng hangin din. Pero ang tanong, hanggang kailan nga ba mararanasan ang sobrang init na ito? Tugon ng PAGASA.
Tuloy-tuloy po ito hanggang end of May. Oo. Ah, historically po kasi uh, during these months ay talagang mataas ang ating temperature and then mataas din ang relative humidity. And if we factor in yung temperature and uh, humidity sa hangin ay mataas ang heat index uh, during those uh, months.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.